Straight to the point.
Wapay labot, mahigalang, atong isgutanan didto sa Senate. Kay sundanan na nato tong Senate, mahigala, pero unahon tala sa ning diri sa ato. Kay kining ato mga lokal, mahigala, nga mga issues ni among gustong duol. Unahon to sa ni, mahigala, kay si Frasco, mga kahigalaan, nihatag nag-statement. Pero kung imong subayon iyang statement, medyo hungaw. Dili specific. Ha? Ngano nga anang doon gyud kay kasuko, ngano gyud nga doon kay katarungan ba? Ngano nga nisukol sa karon, so pagsukol man ni nani day. Ah, ingos manifesto of support, wa ka mo pirma. So dunay dako gyud nga rason ngano. So sama ni sa ngano man nga si Frasco ni pirma man sa impeachment ni Sara, nga ang iyang asawa nga si Cristina, spokesperson man ang Sara Duterte.
Straight to the point.
In fact, pag unity man lagi ito primero. Pag pili, mga higala, og kabinete ni Presidente Marcos, nasudi na ang katong mga tinudo ni Marcos, na Marcos, naapod, mahigalay, mga taong Duterte nga naas kabinete, usa ana kanas Cristina.
Straight to the point.
Kay kibaw naman tama, higala, kini mga Garcia, Duterte man ni kanadto. Ni balitok lang. Ha? Kana bitas Gwen, mga kahigalaan. Pag 2019, Duterte man maoy nag-support ana. So sa naktod nga pagka-istorya, kini ni ang dili lalim to sa part ni Frasco nga ni pirma siya, mga higala. So dunay lig-on nga rason nganong gyud ni pirma. Ang iyang rason, ang ubang mga congressman hilo man. Pero si Frasco ni hatag siya ang rason. Dunay gyud siya kaisog. Mura nakatilaw sa ka inom sa atong kape nga Frasco Kape Barako. Katong Frasco 3 in 1 coffee. Duda ko makapaisog talto, makapainit sa tapay siguro to ke. Medyo kompetensya tos Nescafe og sa Greatest Coffee na. Apil kompetensyahan ato atong EXL Coffee Mix 17 in 1. Nakainom siya sa kapiha kana may uban nga mga niya kining kapiha maayo ni, ha? Ah, kini bitong EXL Coffee Mix 17 in 1. Anindot man ni sa atong health, no, kay mas mga healthy coffee lovers man na, mahigala, ha? Pero kining Kape Frasco o sa atong kapiha, Congressman Duke Frasco, 5th District Coffee 3 in 1. Mao tingal to nakapakuan siguro niya nga naka gana niya ba. Sulti gyud siya, mga kahigalan. Ni pirma ko sa impeachment. Ang iya mga higalan giingon ang mga tao. Ni pirma ko tungod ninyo.
Kay doon na kun sa mga projects dai mo ni mo na, although di man na may trabaho congressman, may gala ka legislative mo ta, pero iyang gisaysay doon na kuno sa mga project ana nya unsa naman na kung wa ko sa administrasyon. Nya sunod, mahigala, ingon sa si Sara, nagpatabang sila nga katong vlogger nga mo nag-expose labot nga nanguha day og nangupya day, mga higala, si Christina og kuan kini ni ang mga tourist destinations, katong mga scenes, mahigalas, gawas sa nasod, mga pictures o video, di man dito sa Pilipinas, gawas nasod man dito na booking man, nagpatabang siya ni VP Sara. Mga stock images man dito sa Google. Oy. Kada ko budget sa kwarta no, nya nara mo nagpindot-pindot na mo sa Google. Kana og inyon talang nga na ana rin mga uhag pictures Google, kayang-kaya ra sa mga intern nga mascom interns. Nya nagpatabang sa to kay nabulabog man to. Patabang siyang VP Sara, wa kuno mutabang sa VP Sara. Kisa may mutabang anak ko na nga una-una may mag nagsugo ko niyo mangupya sa laing nasod. Kadaghan ning ato mga tourist destinations dinhi. O gi feature pa unta na ninyo ng butanding sa Oslob, gi-feature pa unta ninyo Moalboal, gi-feature pa unta na ninyo ng Camotes, kanang Daan Bantayan, kanindot na mga beaches din ha. Ha? Dito sa norte, ngano gyud ngadto ka manguha bisag paglabay sa pukot sa isda, kinuha dito sa laing nasod, nga na may daghang mangingisda bisag sa Mambaling ay. Pukot during sunset ba nga itsa na kinuha sa Google. Kinuha sa laing nasod to. Pwede namang masugo na Royal Quirante ay, ha? Dahil makita ba nga kubra lang sa kwarta kay dako budget, wa gyud paghago. Pila na ba tanang Jesus Ginoo ko. Tinuod man to mahago-hago man sa tagamay kay kita bitaw dai doon na tayo itong kuan kani adto. Ako gud pagka anchor ko sa TV5, mga suking tigpaminaw. Katong akong opening billboard. Katong OBB, mga higala nako nga kuan sa una. Dugay ka 2 days mi nag-shot day. Dugay kay 2 days. No? Padatong team des TV5 sa una, okay. Mga tumig carbon, mga tug kanang tulay sa kuan, Mactan. Picture nguha gyud sa kanang mga scenes ba sa Cebu. Oh. Unya kadto ang kuan, napa sa advertisement sa dato nga labot pag-promote namo sa TV5 namo nga Action Bisaya. Tinuod, may gasto may mga duha ka adlaw. Unya usa ka team tong diri. Naa diha mga higalang mag-video na diha ang kuan na may script nga i-follow. Medyo hago-hago pero di man kay na kuan gyud unta. Ha? Labi na kanang paglabay lag pukot ana. Nya kinuha as Google, Jesus.
Kato atong kuan day, itatak mo sa RMN. Unsa man ito, nahago sa tato kay atong magkuha tag shoot dito sa kuan, dito sa Tabuan. Ya dito sa kuan pod magkuha tag kuan kay Cebu ba gyud ba? Cebu ba gyud ba? Alas Magellan's Cross, Magellan's Cross. Kuha ano to nagkuan diha? Ang Santo Niño. Kay mo kag mga scenery sa Cebu, makita nimo ng tulay. Mactan connecting Mandaue Mactan Bridge. O Cebu ni. Makita ka sa Magellan's Cross, o Cebu ni. Makita ka ng mga buwaran diya sa kuan, Tabuan. Amo ni Cebu, kita ka sa Tops, kita ka sa kini ni ang mga butanding ana. Ah, boy ki ay, may kay mo himo anang mga kuan asa tadapit nga mga scenery na to ani. Ina na ba? So kana magpromote Love the Philippines kay tourism ni iyang kuan, secretary mas tourism si Christina. So imong i-promote sa inyong campaign materials ang Philippines. Boracay, di ay kuan, butanding sa Oslob, kana. Di ay rice terraces kadto sa Ifugao gyud, dili kay manguha ato sa gawas nasod. Pagkabulabog nagpatabang sa VP Sara, wa mo tabang kisa may motabang ana. Nga nangupya man mo, wa man mo sugo ang pangupya may mag anong inyo kung apilon bisag ako VP Sara mi ko eh. Nangupya mo, nanguha lang mo sa Google na kwarta niyo dako gi budget nya. Diha mo nanguha sa Google. Pero mao to'y katarungan ni Frasco nganong nipirma siya kay wa kuno sa tabanging VP Sara. Ang sunod, moadto sa VP Sara sa 5th District nga dili mo courtesy kuno nila. So doon na sa iyang katarungan nga no. Pero kini karon di isang pirmag manifesto ni manifesto of support kang Martin. Dili kayo kuan ang iyang kuan iyang statement medyo hungaw, ha? Ako basahon iyang statement ha, unya kang Winston pud nga statement, mga higala niya oh. Tagaan pagtagad. In English man ni, mga higala, ato ning subayon, atong bisayon unya dayon atong analisaron ha. Mao ni ang pamahayag, mga higala, ni kuan Frasco. Matod pa dinhi, Statement of Deputy Speaker Duke Frasco. Sa Bisaya pa, mga pamahayag ni Deputy Speaker Duke Frasco. Giingon dire. On May 14, just 2 days after the 2025 local elections, I was asked to sign a manifesto supporting the continued leadership of Speaker Martin Romualdez in the 20th Congress. Sa Bisaya pa, niadtong Mayo 14, duha ka adlaw human sa 2025 nga lokal nga eleksyon. Ha? Gipangayuan ko nga mopirma sa usa ka manifesto nga nagpakita og suporta sa padayon nga pagpangulo ni Speaker Martin Romualdez sa ika-20 nga Kongreso. I have not signed the manifesto and after careful reflection, I have decided not to. Sa Binisaya pa, wa ko mopirma sa maong manifesto. Ug human sa lawom nga paghuna-huna, nakahukom ko nga dili ko mopirma niini. Aha.
Straight to the point.
In recent weeks, I have spoken with my colleagues in Congress, local leaders, especially from the Visayas and Mindanao, and most importantly, with my own constituents. Matod pa niya.
Niini kunong milabayng mga semana, nakigsulti ko sa ako mga kaubanan sa Kongreso, mga lokal nga mga leaders, labi na gikan sa Visayas ug Mindanao, ug labaw sa tanan ang akong kaugalingong mga ginsakupan. Ha? Okay. A shared frustration has emerged. Matod pa niya, mahigala. Usa ka shared, sa may shared ay, panaghiusa. Usa ka panaghiusa nga frustration. Sa ato pa, usa ka panaghiusa nga kasagmuyo ang mitunga. Aha. Sagmuyo day kuno day Frasco kuno ani. There is deep disappointment that the unity our people once hope. Ah, no, say ha. There is deep disappointment that the unity our people once hoped for has been steadily undermined by political and personal interest. Matod pa niya, no? Adunay lawom nga pagkadismaya nga ang panaghiusa nga gilauman sa katawhan kaniadto hinay-hinay nga naguba tungod sa mga interes sa politika o personal nga mga tinguha. Ah.
Straight to the point.
Matod pang Frasco. Okay, itong tiwasog basa. The President has consistently called for unity, stability, and a government that delivers meaningful change. Matod pa niya. Ang presidente kanunay nga nanawagan sa panaghiusa, kalig-on ug usa ka gobyernong makahatag og tinuod nga kausaban. I firmly believe, mato pa nagatuo ako, hugot ako nagatuo. I firmly believe, hugot ako nagtuo, that the House of Representatives should reflect these values. You see, <laughs> na ni values di ko nang ipa-reflect. Hugot siya nga nagtuo, matud pa. Nga ang ubos balay balauranan kinahanglang magpasantop ni ining mga mithi. Dili lang pinaagi sa mga balaod nga among igipasa, kundi usab sa klase sa liderato nga among gisuportahan. O niabot pasabot may values not only through the laws we pass but also the leadership that we uphold. Matod pa niya. Our duty as public servants is not to advance individual interests but serve the Filipino people. Kamo kunong duty, ang among katungdanan isip mga alagad sa katawhan dili ang pag pasaka, pag-advance. Matud pa, mahigala. Pag-advance, pagpa tigbabaw. Oh, pagpatigbabaw. Sa personal nga interest, na dili kuno pagpatigbabaw sa personal nga interest apan ang pagserbisyo sa katawhang Pilipino. As kangilngiga pagkaistorya. Kanya ingon siya, and as the President himself has said, the people have spoken and they expect results, not politics. <laughs> Og sa ginaingon na sa presidente, sa Bisaya pa, og sa ginaingon na sa presidente, ang katawhan nakatingog na og ang ilang gipaabot mao ang resulta, ha? Dili ang politika. Oh. Mao ni ang giingon. This decision is not about creating further division. Mato pa na kini nga desisyon dili tumong sa pagdugang pa sa pagkabahin-bahin. I simply believe the House of Representatives can and must do better. Matod pa niya. Ako nagatuo lamang. Ako nagatuo lamang nga ang ubos balay balauranan makabuhat pa og mas maayo. Oh, matod pa niya. We should be a partner in building the country up, not a platform for further discord. Matod pang Frasco. Kinahanglan kita mahimong kauban sa pagtukod sa nasod, dili plataporma sa panaglalis o pagkagubot. Nya ingon siya, mahigala, nga at this critical time in our nation, I believe we need leadership in the House that unites rather than divides. Leadership that reinforces our shared vision and strengthens the path forward for our country. Matod pa niya, mahigala, ni ining hinungdanong yugto sa atong nasod, nagtuo ko nga ang panginahanglanon sa ubos balay balauranan mao ang usa ka liderato nga magkahiusa ta, dili nga magkabahin-bahin. Usa ka lideratong makapalig-on sa atong tinagsa nga mga tagsa-tagsa ka mga pananaw og pagpahiluna sa lig-on nga dalan padung sa kaugmaon sa atong nasod. Pero tan-aw nimo, generic kayo, unsa may nasukan ni Frasco ni Martin. Na karon mo na nga kini niyang pamahayag, mahigalang wa siyang pirma, dili kayo general kay day. No? So nitingog ron, mahigala, si Winston kay tan-aw, mga higala, sa mga tao di kahimo sa Frasco anig sa Sierra. Ha? Dismayado si Frasco sa leadership. Karon pa siya na dismayado day. Imagine ka, deputy speaker ka god. Sa tupa usa ka sa mga gisaligan ni Romualdez. Deputy speaker gud siya. So, kini niyang by 20th Congress, si Romualdez pa naa diha, di na sa mga deputy speaker. Dako ang risgo para ni Frasco. Ngano man ni? Iya ka ning kaugalingon? Kay unta kung si Cristina wa pa ibalik og tudlo, isip DOT secretary, makaingon kag dunay lig-ong katarungan sa Frasco. Siyempre nahiubos na. Kay ngano nga si Cristina gitanggal diya sa DOT. Pero wa man, naa man. Ang mga tao di malikayan gyud ang usa sa mga pangagpa sa katawhan nga kinis Gwen mao gyud nagsugong Frasco.
Dili na malikayan unsa man kunoy atraso, mahigala, ni Frasco og ni Martin. Nga pilti man ang amiguhan nila. Lima ka kanang Speaker of the House kanay. Anya na kay Deputy Speaker, imo nang trusted. Trusted lieutenant niya nas Frasco. Anya karon mo kalit tag inana. Si Cristina na aman. So mga tao maingon gyud, gisugo ning Gwen. Kay ngano man gusto, mahigala, si Gwen mo pintal. Mupintal siya og theory. Muhimo siya og theory nga kadtong milabayng eleksyon, gitikasan gyud siya adto. Wa gyud siya antod karon di pa gyud siya kadawat. Tikas gyud to. Nya daghan sa gipamasanginlan. Nya nagpasangil niya kadto bitaw mga mayor. Iyang gipatawag ang mga mayor, sulti sa mahigala hasta pang pambalik 4 giapil pa niya. Tan-aw siguro niya day wa man mosakay mga tao sa akong gisulti. Ngayon sa nga ako nanay mga ebidensya, nanay mga ebidensya nga kana ang mga tao kuno daghan pa ang nangutana, matod pa niya. Nalibog sila ngano kuno ni daog tong usa. Daghan pa mangutana wa man kuno mailhi. Naapil pa, mahigala, sa katarungan ang manok Bisaya nga gidakop. Gitikasan siya gyud kuno kay makasaksi ana mga manok Bisaya nga ipangdakop panahon nga mosuroy sa probinsya. Sao man ang iyang gipasanginlan ang latest, ang automated counting machine. Ang makina mo yang gipasanginlan. <laughs> Kuyawa, no? <laughs> Wa rin mo sipyat to makinahan, no? Ang gobernador gyud, mahigala, mo naigo. Siyempre karon og ikaw mo ay Barcinas ron. Karkar ka kibaw kay kung sa nitabos Carcar. Nga iya man gyud gibunlot ang microphone sa Carcar. Kanas Barcinas dili na inosente. Kasabot na unsay sentimentos mga tao sa Carcar. Kay bawo na. Wa may mag-istorya ang Barcinas kay murag amigo man ni Barcinas si kuman Attorney Ede Barita. Morning mo diha panyero, ha? Pero tan-aw ko kanas Barcinas, dili na inosenteng politiko oy. Kasabot na iyang kontagos ni si Apura. Kanang Carcar, medyo kumbate sa na politika diha. Karon, kung moingon mosakay si Barcinas ni Gwen nga bitaw tinuod bitaw Gwen katong ang counting machine bitaw, ang automated counting machine bitaw, dunay problema to. Sa to pa, okay kayo moingon si ni si Apura dai na tanawa, limbong lagi na ning imo, Barcinas. Nakikatubang siya sa mga mayor nga you are not in the same boat with those mayor. Nga naman mga mananaog ng mga mayor, nakadaog ikaw rin na pilde. Ha? Imutan taron, kana si Kwan. So, wa mo, dili mo pareha ba og Kwan ba?
So human imo patuohon ang mga tawhana bisa pag mga nipatapok kag mga mayor niya imo lang isuryahan ana. Bisa pag mopatapok ka sa mga barangay tanod, di mo tuo ganin nimo. Kung imong kwestiyonon ang makina kadtos Glenn Soco na sa imong tapad otro sa tunahuna sa tunga. <laughs> Ay, ako mapitalan ko aning kalakiha ay. Grabe ka specific no katong iya ra gyud. Ingon mo siya nga ang iya kunong boto na adtong Pamari 4.
Wa gabae.
Kuyawa no, ang usa ka kandidato nga iyang giinag huyo, ang kandidato nga iyang giingnan og nuisance, mao pay dunay ika-afford tos Comelec. Na aron nga medyo muligon-ligon ang iyang theory. Iya ni mugna-mugna ni murag og sa drama pa ni og mugna lang sa nahuna sa nagsulat.
Wa gabae.
Na aron nga murag mo ligon-ligon, iyang awayon si Martin.
Wa gabae.
Kisi-kisi pa daw si Ida, oy, wa taw ko'y labot niyo diha, ha? Pero ikaw, Ida Romualdez, tagaliluan ka man, bahala nagmulabot ka o di. Okay naman po, mayon po, mga three-cornered fight sa sunod nga eleksyon. May nang mga three-cornered fight kay mga kwartahan man mo, kamos Gwen, pulos mo mga kwartahan. Ha? O niya, sa to pa ang mga tao ni dako-dako ko prasunon. Doon na mga leader, kadto gani mga nakadawat may nakapangupras, igo na ka, lipay tao, nakaadto-adtong Jollibee, nakamakdo-makdo. Adto pas mang inasal ang uban, naka-chowking-chowking pa. Pero ang mga leader, isus. Ang tao nangupras, ang leader nanigbas. Nakadaon og motor ang leader. Oy. Nakapaparlor, ah? Nakapariban, na iba nakapa-Brazilian pagbuhok. Tiba-tiba yun eh. Ala, pag three-cornered fight mo sa 2028, aron malipay mga tao. Brazilian treatment ang leader. Oy. Ang uban may galap, ya, gikan sa parlor, nakapamanicure, pedicure, ha? Nagpapamper, ha? Na-stress si Gwen, pero yung mga leader, may galap, nagpapamper sa parlor. Manicure, pedicure, nagpamasahe pa itong uban, nagpa-cleaning, nagpa-spa pa.
Wa gabae.